Siyempre, nagpapasalamat tayo dahil napuntahan nila ako.
Hindi totoo yan.
Kahit na medyo masakit na.
<laughs> Kahit medyo masakit na, ibig sabihin mo marami nang nagagastos.
Napakasarap ko ng spaghetti. Hindi ko mapigilan. Sobrang sarap. Delicious!
Ayan.
Mmm, yummy.
Ito po lasa nung inihaw na bangus. Guys, puntahan natin na yung may birthday. Tingnan natin kung ano yung mga handa nila. <laughs> Padaan nga. So, ayan, papasok tayo guys. Tingnan natin kung ano yung mga handa nila dito. Guys, ano mga handa nyo dito? Bigyan nyo kami. Elizabeth, naka-vlog ka. Pag ako din binigyan ng handa, sisiraan kita. Ayan o. Naka-vlog ka. Ano, ano ba mga handa nila? Tingnan natin. Ano yung mga handa? Pag ako din binigyan nito, guys, anihin nyo. Ah, i-bash nyo. Ah, i-bash nyo. <laughs> Kaya, ayan, spaghetti. Ano ba yung mga handa? Spaghetti. Pansit. Yung pansit, nasa yung pansit? Nasa yung pansit? So, ito na lang yung natira sa pansit natin, guys. Tapos, saan pa ba? Wala na, guys. Puro ano na. Siyempre, food trip. <laughs> Guys, wala akong nakitang Shanghai. Shanghai ang habol ko. Ay, toge, toge. Di uso Shanghai dito, toge. Tapos ano pa? Wait lang po. Di uso Shanghai dito. Toge lang, tapos ilaw pa. <laughs> Ayaw lutuin. Parang ay pakain. <laughs> Bago! Bago! Hindi pa ba umihilab yung tiyan mo? Busog na busog ka na, lintik ka. Oh, First bite! First bite. Ah! Birthday, may birthday. Tanong natin may birthday. Ito po, guys, ito po yung may birthday ngayon. Ayan. <laughs> Ito yung may birthday. Ito yung may birthday, guys. Ano po masasabi mo sa mga pumunta sa birthday mo ngayong gabi?
Ay, siyempre, nagpapasalamat tayo dahil napuntahan nila ako. Kahit na medyo masakit na.
<laughs> Kahit medyo masakit na, ibig sabihin mo marami nang nagagastos. <laughs>
So, Yung fifty yun, kumakagat na. Nauubos yung fifty.
So, yun guys, ibig sabihin no, marami na nagagastos yun, kaya medyo mahapdi na. Ko, ko, ano masasabi mo, marami pumunta sa birthday mo?
Maraming maraming salamat sa lahat ng pumunta dito.
Inom mo na, ah! Yeah!
Ay, hindi ko pinigilan yung handa na rin. Napakasarap ko ng spaghetti. Hindi ko mapigilan. Sobrang sarap. Delicious!
Eh, ngayon naman po, eh, tanungin natin yung malakas sa pulutan kung ano lasa ng lahat. Eh, isa-isahin po natin. Ano po lasa ng pansit? Ay, interview lang po, interview. <laughs> Para lang oh, may ano, may katibayan po kung masarap ba talaga o ano. Ano po lasa nung iniyaw na bangus? Ere, ere. Ere po, ere po yung malakas sa pulutan. Siya po makakapagpaliwanag kung ano lasa ng lahat. <laughs>
Huwag mo na pinigilan pa. Ang toyo'y lalabas din lamang. Shout out! Sa gabi na hanap-hanap kita. Ay, kaya.
Di ko na mapipigilan ang ang